Ito po yung pinakamaganda namin. Heavy duty po. DeWalt brushless 17.
1.7 lang.
Yes po, 17 po. Top.
Yun, what's up mga boss? Kumusta tayo? Nandito tayo ngayon sa May Quiapo, kabaan ng Quezon Boulevard, no? Ayan, naraligad natin yung mga inasal. Okay, vlog natin itong mga power tools dito ni Kuya, yung nakalatag dito. Power tools vlog tayo ngayon, no? May mga kasama tayo. Dito kung gusto nyo magpa-deliver, pwede naman. Ibigay ko na lang yung number dyan, lagay ko na lang dyan sa screen natin. Tapos, ang presyohan dito, negotiable, basta walk-in mga boss, no? Tapos, latag nila dito is alas 8 ng umaga hanggang ano oras kayo, kuya?
Hanggang 5:30.
Hanggang 5:30 ng umaga mga boss, yun yung oras ng hapon lang pala, 5:30 ng hapon.
Hapon.
Ito ang pinaka-location nila mga boss, oh. Oh. Nandun yung ano, nandun yung simbahan ng Quiapo, ito yung overpass ng ano, dito sa may Quezon Boulevard. Kaba ng Quezon Boulevard to. Ayan, pag diniretso nyo doon, ano yan, papunta ng EDSA. Tapos ito yung Raon Shopping Center, oh. Ayan. Ito pinakaharap nila yung mga inasal talaga. Lagi kayo dito, dito. Ay, dito sila lagi nakapwesto. Ito yung sasakyan nila, oh, makikita nyo. Ayan. Ayun, Jollibee, oh, mga inasal. Okay, dito sila lagi nakapwesto. Ito yung sasakyan nila. Kulay dilaw. Okay, ito yung mga ano nila. Anong mga ano natin dito? Pang welding, pang tubig, tapos mga barena, no?
Water pump.
Okay. Mula tayo sa mga welding, sir. Kabit mo to, sir. Kamera mo. May, ipit mo lang, kahit dito lang. Ayan, oh. Okay, kabit lang si sir ng mic.
Okay.
Dito tayo, simula tayo dito, sir.
Ito sir, RCAT 40, pang-cutting, plasma cutter. Gas type to. Ang presyo nito sa amin ay 6.5.
Okay. Okay.
Pero negotiable pa.
Anong specification nito? Yung mga...
Pangtabas siya ng bakal. Parang ano, acetylene.
Okay.
Okay.
Pare-pares lang itong tatlo, sir.
Hindi, ito. Ryoko Welding, 305 amperes. Presyo na nito sa amin nasa 3.2.
3,200.
Oh. Ay.
Pero pag walk-in, negotiable pa yun.
Oh, sir.
Lalamove, pwede naman kayo lalamove, sir, no?
Yes po, pwede po.
Okay, lalamove mga idol, no? Hindi ko lang pinapakita si sir kasi medyo, ano siya, medyo mahihain si sir. Hindi. Okay.
Ito yung 3.2 ha, sir. 300 amperes.
Okay.
305. Nasa ano to? 38.
3,800.
38.
600 difference lang.
305. Oh.
Okay. Ayan.
Tapos 250 amperes namin, sir, nasa 3,000.
Okay.
Negotiable pa lahat yan, sir. 600 amperes, 4.5.
4,500. Okay. Tapos itong isa, makita.
Makita, 2.8.
Ano namang ano to, sir? Parehas lang sila ng ano.
Oh, pare-pares lang tong stick welding, sir.
Okay. Hindi. Okay. 2,800 to. Ito, pang chainsaw nyo, sir.
2.8 po. Ito, portable chainsaw, 2.5.
Okay.
Negotiable pa.
2,500. Ano to, sir, no?
Yes po.
Chargeable na yung ano niya.
Opo, portable po.
Portable, okay. Wala kayong medyo malaki nito.
Wala po, sir, wala.
Ganyan lang kaliit.
Yes po.
Okay. Dito tayo sa ito, yung mga papang ano nyo.
Ito po, mga impact wrench. Impact wrench po natin sa Makita.
1.6.
1.6.
Yes po, 1.6 po.
Anong mga kasama? Anong included na ano niyan pag binili nila?
Ang included po niyan, dalawang, ay ito po sir, oh.
Ayun, ayun, ayun. May nakalatag sila dun. Ito. Pakita natin, sir. Ito.
Ito po, dalawang ano, dalawang battery, isang unit, pitong socket, isang charger. Ayun po yung sa 1.6.
Tapos hard case na yan.
Hard case na po.
Okay, ayan, may latag sila pala dito sa may ano, harap ng Mang Inasal. Okay. Doon tayo, balik tayo doon, sir.
Sige po.
Okay. Tapos, yung sa ibang brand tayo, ang pinakita natin yung Makita, no?
Ito po, mga drill po. Ito po yung pinakamaganda namin. Heavy duty po. DeWalt brushless, 1.7.
1.7 lang.
Yes po, 1.7 po. Tapos itong Makita drill, 1,150 lang po.
Murang-mura lang pala yan, 1,150.
Opo. Tapos DeWalt na carbon type 20 volts, 1.3.
Okay. Basta yan, sir, lahat yan naka-hard case yan pag binili nila.
Opo, lahat po sila nakaka-case na po.
Nang ganito, yung parang ganito na rin.
Yes po, yes po.
Okay. Okay, dito na tayo, sir, sa mga medyo heavy duty yung ano.
Dalawa ba? Ito po, portable grinder, Hikokel. Ito po, 3,000, negotiable pa po.
Okay. Anong brand yan, sir?
Hikokel po.
Heavy duty. Kasama na rin yung ano niya, no? Ilan ang bala niya ito?
Yes po.
Tatlo?
Dalawang battery, isang charger.
Ah, dalawang battery, isang charger.
Tapos unit po.
Solid.
Tapos ito po yung ano, mga rotary namin. Ito po, 2.8.
Oh, wait.
Yes po.
Ano to, pambarena, sir?
3 in 1 po to. Opo, 3 in 1 po. Rotary hammer, tapos chipping, tapos pambutas ng simento.
Ah, okay, no?
Yan po.
Tatlong purpose pala to, mga boss.
Yes po. Ito po, 2 in 1 lang po to. Pang chipping at saka rotary, pambutas sa simento.
Okay.
Ito po, bentahan po namin ito, 2,000. Ito, 2.8. Bosch namin, sir. Rotary hammer din, 3 in 1. Bentahan namin, 2.7.
Oh, so, ito, dewire naman, sir, no? Ito, mga dewire.
Opo, mga dewire po.
Ito. Ito lang yung ano, may battery. Tapos, ito, sir, pang ano, grinder ba to?
Grinder po, JCK Kawasaki. Bentahan po namin, 1,250.
1 to 50. Dewire, no, sir?
Yes po, dewire.
Wala kayo niyan yung ano, yung may, oo.
Portable. Ito po yung portable namin.
Ah, ito na, ano pala, no?
Opo.
Okay. Tapos dito tayo sa Makita na,
Ito po, circular saw. 1.6 lang po ito sa amin.
ano to, pang-cutting ng ano, mga plywood, mga ganun.
Opo. Negotiable pa po yun. Hanggang 1.4. Ganun po.
Okay. Ito, sir.
Tapos, GCK na drill po. Ang bentahan po namin ito, 1.4 din po.
Okay. Tapos, doon tayo sa kabila. Ayun pala sa nagpapano ng ano, yung sa mga pang, may idea ka ba sa mga presyo nun, sir? Yung mga pang motor na pandagat?
Yung ano po namin, gasoline engine po, 6.5 HP, nasa 4,000 pesos po.
4,000 pesos. Okay.
4,000.
Yun yung pinakamataas na parang ano ng motor na pandagat.
Hindi pa po. Meron pa pong mas malaki.
Hindi pa. Pero may mga stocks kayo nun.
Kaso, wala po, wala po.
Ah, wala. Walang stocks mga boss, no? Pero minsan nagkakaroon kayo nun.
Eh, minsan po.
Okay. Ito tayo, boss.
Ito po, grass cutter na Honda 4-stroke. Ano siya?
Okay.
2.8.
2,800.
Oh.
Okay. Ito, pantubig, sir.
Opo. Water pump, 0.5 HP. 1.7. Tapos, Ryoko, ano, 1 HP na deep well, 4.5.
Okay.
Tapos, Ryoko water pump 1 HP, 3.2.
3,2 ito, sir.
Tapos, Ryoko water pump deep well, ay, deep well tuloy, submersible. Ito sir, nasa ano to, 5.5.
5,500.
Yes po.
Ito na yung pinakamalakas na water pump niya.
Opo, yan na po.
Ano pa bang, ito pala yung mga malalaki.
Ito po, generator po na 3,000 watts.
Okay.
Tapos, key type, tsaka ano, full type siya.
Okay.
Ang presyo po nito sa amin is 11,000.
11,000.
Negotiable pa po yun.
Okay. Ilang ano yan, sir? Di ba meron yung watts na ano?
Opo, 3,000 watts.
Ah, 3,000 watts. Okay.
Opo.
Ryoko yung brand. Okay. Ano pa ba hindi natin naipakita dyan, sir? Ito, yung ano, blower. Ano ba to?
Up, blower po. Personal po na gamit dito yan.
Ah, wala kayong binibenta niyan.
Wala po, wala po.
Okay. Ito, sir, yung...
Ayan po, grass cutter na portable. 1.7 lang po.
Ito yun, sir.
Opo, yan po yun.
1.7. Portable. Paano siyang portable? Meron din siyang ano?
Di baterya po siya, sir.
Ah, di baterya.
Di baterya.
Okay. Tapos ito, sir, ano to?
Ah, yan po yung ano, rotary hammer ng Ryoko. Katulad din po dun sa kanina ng mga nano.
Yung sa kabila. Okay na, sir. Wala na. Okay na. Wala tayong ano dyan, mga nakakaligtaang ipakita. Ayun, mga idol, no? Kung pupunta kayo dito, nandito lang sila sa harap ng Mang Inasal, dito sa may Raon Shopping Center, kahabaan ng Quezon Boulevard, Quiapo. Ayun lang. Thank you, sir. No? Ganun lang kabilis vlog natin. Mabilisan lang. Okay.